Maaga akong gumising ngayon kasi akala ko matutuloy yung seminar ni Gerald dun sa school nila. Pero nagchat nga siya sa akin na hindi raw matutuloy. Kaya ang ginawa ko, nagligpit na lang ako dito sa kwarto kasi bago ako pumunta ng Sucat, yung mga tinupi kong damit, iniwan ko lang dito sa may upuan. Pagpasok ko nga kagabi, nakalatan talaga ako. Dinatnan na nga ako ng menstruation. Yun nga, nung nagpa-cervical screening test nga ako, talagang pinagdarasal ko talaga na wag muna akong magkaroon. Kasi sayang din kasi yung test. 8,000 din kasi yung bayad sa screening test. Kaya talaga kapag ka may ganong mga libre, igagrab mo talaga. Pagkabalik ko nga dito sa kwarto, inisa-isa ko nang iligpit yung mga damit ko. Tinanggal ko din nga muna yung mga laman ng orokan ko. Kahit ako lang yung gumagamit ng orokan na to, ako rin yung mga kumukuha ng damit ko, ako rin yung mga naglalagay. Pero hindi ko alam bakit laging nagugulo siya. Nakakatawa pa nun, kahit ang dami-dami kong damit, yung mga sinusuot ko ay paulit-ulit lang din. Lalo na kapag kapambahay, kasi kung ano nga yung nasa ibabaw, yun lang din talaga yung kinukuha ko. Nainitan nga ako sa buhok ko kaya nag-ipit ako. Gusto ko na rin sanang ipaayos tong buhok ko, yun nga lang yung nag-aayos nito nasa Davao pa. Pero nag-chat nga siya sa akin na this September daw uuwi siya dito ng Maynila. Sabi ko nga sa kanya, buti naman kasi talagang gusto ko na rin ipaayos yung buhok ko. Simula nga nung nakilala ko na siya, hindi ko na talaga to pinapagalaw sa iba. Naalala ko kasi nung hindi pa siya yung gumagawa sa buhok ko, talagang nagpuputol-putol to. Naglalagas talaga siya, kaya talaga nung nakilala ko nga si Kate, sa kanya ko na rin talaga ipinagkatiwala. Pagkatapos ko ang maitupi yung mga damit ko, itong organizer nga yung sinunod ko, nakita ko nga dito yung sabon na dapat dadalhin ko sa Sucat. Iwan ko nga dito kasi nalimutan ko kaya hindi ko siya nagamit. Yung ibang kalat naman nga yung inayos ko. Yung kahon ng kalan hindi ko pa tinapon. Kasi bago ko umalis nun papunta ng Sucat, nag-unboxing ako. Hindi ko na muna nga sinira yung box kasi nga sabi ko baka magkaroon ng problema yung kalan, at least mas may isasauli ko. So yun, 1 week na nga yung nakalipas at wala naman naging problema dun sa kalan. Ayos naman siya kaya pwede ko nang itapon yung box. Lahat na nga ng mga box dito sa loob ng kwarto itatapon ko na para umaliwalas na kasi talaga nakakasikip talaga tong mga malalaking kahon. 2 oras din nga akong naglinis dito sa kwarto pero hindi naman talaga dire-diretso yung 2 oras na yon. Tuwang-tuwa nga ako nung umaliwalas na ulit siya kasi inalis ko na yung mga malalaking kahon. Minsan kasi napapatungan din siya ng mga kung ano-anong mga gamit. Paglabas ko nga ng kwarto, si Geraldine nag-o-online class siya. So yung pasok niya sa school, 3 araw lang sa loob ng isang linggo. Then alternate din yung online class nila kasi nga sa sobrang dami ng mga estudyante sa PL mo, kailangan din talaga nilang mag-online class. Inilabas ko na nga yung malaking kahon para mamaya pagdating ng truck ay mahakot na rin to. Then binuksan ko yung ref namin para kumuha ng chocolate. Puno na naman pala ng beef yung ref namin kasi kagabi namalengke sila sa Biñan. Hindi pa nga lang siya nasa-segregate. Ito pa nga yung dinala kong chocolate galing dun kila nanay sa Sucat.
Bumalik nga ulit ako sa kwarto para maligpit pa yung iba kong mga liligpitin.
Kinahaponan naman, nagluto na rin si Carlos ng pares na ititinda. Gagawa nga si Geraldine ng chili oil kasi naubusan na rin. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!